Magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, nasa 6:15 na po yata ng gabi. Nandito po tayo sa bulaklak na mabango. Grabe po ang bango ng bulaklak na ito pagsapit ng gabi. Pag tumungtong po siya ng 6 o'clock, talaga pong mamumukadkad na po yung kanyang kulay white. Yan po. <clears throat> Yan po ang napakabango. Yan po. Ano na po yan, nagbubukas na po yung kulay puti na yan. Tapos yan po ang nagpo-produce ng bango. Ito pong ano, mabango din po ito. Ito nga pink na to, pero mas mabango po yung puti na yan. Para pong ano, parang perfume po ang ano, ang bango. Grabe po talaga ang bango ng ano, ng bulaklak na ito. At ngayon po ay Biyernes Santo, kaya wala pong gaanong tao sa labas. Yan po. Dito lang po tayo sa mga bulaklak dahil ito po ang magandang panoorin. Bibihira po yung may mga ganitong bulaklak. May tanim din po ako nito pero hindi pa namumunga. Ay, hindi pa namumulaklak. Yan mga kaibigan, ayan. May mga mangilan-ngilang tao. Tapos yung mga sasakyan, nakatambay po sa isang side ang mga sasakyan para po may madaanan naman yung mga sasakyan na papasok at palabas. Yan. Medyo mainit po ngayon ang panahon, mga kaibigan. Grabe po ang init ng panahon, kaya yan po, nagdilig ng kalsada yung aking anak. Yan po ang ating mga pabulaklak. Ayan si Impoy. Kawawa naman si Impoy. Mukhang malungkot ang buhay ni Impoy. Yan po, may ibon pa siya doon sa kawad ng kuryente. Yan ang ibon. Gabi na. Saan kaya uuwi ang ibon? Alam niyo mga kaibigan, no? Nung araw eh, pag Biyernes Santo, talagang pinipigilan kami ng aming nanay na lumabas ng bahay kasi daw po ay Malapitin sa disgrasya kapag araw ng Biyernes Santo. At totoo naman po yan mga kaibigan kasi nung ako po ay nasa ano na yata ako nun? Nasa first year high school na yata. Sabi ng nanay ko, wag nang lumabas ng bahay, wag hahawak ng itak, huwag hahawak ng matalas na bagay. Eh, may kakulitan po talaga ako eh. Sinusuway ko po yung mga pamahiin ng aking nanay. At humawak nga po ako ng itak at ako'y nagputol ng kahoy na panggatong. Yun. Hindi ko po alam kung anong nangyari. Basta parang na-slide yung kahoy sa, ay itak sa kahoy. Kaya diretso po sa aking tuhod. Natapyas po talaga yung balat kasama po ang konting laman at parang buto pa. Sabi ng nanay ko, kapag nasugatan daw kami kapag Biyernes Santo, wala po daw yung dugo. At talagang totoo mga kaibigan. Wala po talagang dugo na lumabas. Para po siyang kulay buko, puting-puti. Alam niyo po yung ano, yung ubod ng niyog. Yung katawan ng niyog, yung tinatawag na ubod. Ay ganun-ganun po ang itsura ng aking tuhod, tapyas. Tapos walang dugo. Tapos ang ginawa ng nanay ko, umano siya, tawag doon yung, ay, parang mahina na talaga mga kaibigan yung aking Tagalog. Nagkaskas po siya ng balat ng atis. Tapos yung kinaskas niyang balat ng atis, tinapal po sa aking sugat. Hindi po siya namaga, hindi rin siya dumugo. Pero sabi ng nanay ko, matagal daw gumaling kapag nasugatan ka kapag Biyernes Santo. Eh, totoo po talaga. 2 buwan na ay hindi pa gumagaling. Talagang sakripisyo. Kaya magmula noon, hindi na talaga ako lumalabas pag Biyernes Santo. Gano'n naman eh, ang buhay, di ba? Kapag hindi ka nasugatan o hindi ka nasaktan, ayaw mong maniwala. Sige lang ng sige, pero pag nasaktan ka na, natututo ka. So, ganyan din po ang buhay natin. Pero wag po nating ilagay sa alanganin yung ating mga buhay. Na kapag sinabi na pong pag Biyernes Santo, eh, wag ka na magmotor. Wag ka nang gumala. Kasi, bakit nangyayari? Kasi yan nga ang bukang bibig ng mga tao. So, ang bibig, ang salita ng bibig ay makapangyarihan. Hindi po dahil sinasabi nila na patay ang Diyos. Hindi po patay ang Diyos, mga kaibigan. Isang beses lang pong namatay ang ating Panginoon dahil sa pag-alay ng kanyang buhay dahil sa atin. At pagkatapos po ng 3 araw, siya'y nabuhay na muli at buhay na buhay siya hanggang ngayon. Kaya yun, kapag ang tao ay pasaway at hindi marunong makinig, talaga pong malapit po yan sa kapahamakan. Kahit hindi man Biyernes Santo, talagang mapapahamak po ang tao. Yan mga kaibigan, no? Ang ganda ng bulaklak. Tapos yan yung mga dahon-dahon ng malunggay. Yan, ganito na po kapag dapit hapon na. Yan, yung dapit hapon ng buhay. Yan. Ang dapit hapon. Maglalakad-lakad po ako kasi grabe po ang init mga kaibigan. Yan po ang tanim kong malunggay mga kaibigan, no? Tangkad na naman, doon na naman sa kawad ng kuryente at mga kung ano-anong kawad dyan. So, sa isang araw siguro, o bukas, ipaputol ko na naman po yung mga malalaking sanga, yung mga matataas na sanga. Kasi, nakakaano po yan sa mga kawad. Yan po. Ito po ay nandito sa tapat ng aking anak sa kanyang plant box. Ayan o. Diyan po siya nakatanim. Yan mga kaibigan, medyo ano po doon. Medyo maliwanag pa sa banda roon dahil andoon na yung ilaw. Sumindi na yung ilaw ng kuryente. At ganun din naman dito. Yan mga kaibigan. Basta lagi lang po tayo mag-ingat. Siyempre ang araw po ng Biyernes Santo ay pagninilay-nilay po natin yan sa ginawa ng ating Panginoon. Kaya Sa mga gustong gumala, eh, hintayin niyo po muna na matapos po itong araw ng Biyernes. At bukas ay pwede namang mag-banding-banding at bago man bumiyahe ay manalangin muna, mga kaibigan. Pabalot muna ng divine protection ng Panginoon, ng kanyang banal na dugo. <clears throat> Upang sa ganon, hindi po mapahamak ang buhay. Ang sarap po ng hangin dito sa labas. <clears throat> O, tingnan niyo, mga kaibigan. O, di ba, ang dami ng puti? Yan po ang ano, yan po ang sobrang bango kapag may mga buka na na puti. Pag araw, yung pink po yan ang nakabukas. Pag gabi, magbubukas na po yan ang mga kulay puti. Tapos yan na talaga ang mababango. Ang bango-bango po talaga, mabango pa sa mamahaling perfume. Yan, at yan po ay umaabot po yan ang bango doon po sa aming bahay kasi magkatapat lang po kami. Ayan, ang aming munting kubo. Ayan. Ang aming munting kubo. Tapos pag humangin, pasok na pasok po sa amin ang halimuyak ng bulaklak na ito. Ang ganda po, ano? Kahit gabi na, eh, nakikita talaga natin yung kulay puti niyang bulaklak. Kami po ay andito lang maghapon sa aming mga kulungan. <laughs> Nasa loob lang po kami ng bahay kasi ako po talaga sinasabi ko kapag Biyernes Santo, manatili tayo sa bahay at magnilay-nilay, alalahanin natin yung ginawa ng ating Panginoon. Kung gaano kahirap ang kanyang dinanas para lang sa ating mga kasalanan. Yan po, hanggang baba po yan, oh, mga kaibigan. Grabe po, ang ganda-ganda talaga. Para mga Christmas lights, no, mga kaibigan? Medyo madilim-dilim na po yan, pero yan, dahil may puti siyang bulaklak, kaya ayan. Yan, hanggang dito na lang, mga kaibigan, ang aking video. Nagpahangin-hangin lang po ang inyong Lola Inday dito sa labas. At Ilan lang po ang tao sa labas. Mga sasakyan na lang po ang nandito sa labas. Ayan. Isa pong magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon saan man po tayo pumunta sa araw ng bukas. Ayan mga kaibigan, meron na pong sasakyan. Bye-bye po.